Na hindi na rin mabilang, sir, sa tagal na rin.
Isang jeep.
Hindi ko alam doon sa mga ano, mga nagpapatrabador lang kasi kami rito, sir, eh.
Pero sa tingin nyo, magkano, sir? May idea kayo?
Wala, sir, eh.
Bili nyo sa isang jeep para ano?
Depende po sa klase po nung ano kasi makina eh.
Opo.
Kung pang-scrap lang po, kamukha yung sira na pang-scrap na lang po. Siguro pinakamataas doon po, mga 20, 25 lang po. Mga ganun.
Kasama na po yung buong jeep na yon.
Kasama yun po.
20, 20, 20 hanggang 25,000.
Oo, kung sira po yung oh,
Depende po doon sa lagay ng makina.
makina. Opo.
So, sa ngayon po, nakakailan jeep na po yung naibibenta ninyo?
Sila, medyo bihira lang po kasi ngayon yung jeep eh.
Oo.
Hindi kamukha nung may mga kontratiba pa dati, yung may mga samahan. Pag hindi na po naparehistro yung ano kasi, lalo na kung kambal sa rehistro lang yung sasakyan.
Tsaka kung hindi na-consolidate po.
Oo, hindi na po maibibiyahe po yun.
Oo. So, magkano ang bilihan nyo?
Obligado. Parang scrap lang kwentahin po nung pagkabili.
Ah, okay. So, papatak nga po sa 20 hanggang 25,000 po.
Parang ganun lang. Mga ganun, mga ganun.
Maraming salamat po, sir.
Opo.